Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto na nga na pong panatilihin ng Golden State Warriors, si Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Gordon Hayward. Matapos nga po mga katrops na magtapos ang kontrata ni Klay Thompson sa Golden State Warriors ngayong season, ay kailangan na nga po nilang bigyan siya ng panibagong contract extension upang sa ganon ay mapanatili nga po nila ito sa kanilang kupunan. Yes, kailangan nga po nilang pumayag sa hinihinging kontrata ng kampo ni Klay Thompson upang hindi ito umalis. Ang problema lamang ayon nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng isang NBA insider, bagamat man nga po gustong gusto ng front office ng Warriors na panatilihin at maibalik ito sa kanilang lineup next season, ay ayaw rin naman nga po nila siyang bigyan ng malaking kontrata. Kaya dahil nga po dyan ay nagkaroon na nga po ng hindi pagkakasundo ang koponan ng Warriors at ang kampo ni Klay Thompson. Alam pa rin naman nga daw po ni Klay ang kanyang worth bilang isang NBA player kaya gusto nga po niya makakuha ng malaking contract extension. Ang problema lang mga katrops, dahil nga po sa napakalamya nitong ipinakitang performance last season, ay nagdadalawang isip nga po ang Warriors sa pagbibigay sa kanya ng malaking kontrata, lalo pat plano na lamang nga po nilang gamitin ito sa pagkuha ng bagong superstar para mapalakas ang kanilang lineup. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Gordon Hayward. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na desidido nga po ang Lakers na kumuha ng mga bago at magagaling na manlalaro sa darating na offseason sa pamamagitan man niya ng free agency at maging ng trade market upang sa ganon ay mapalakas nga po nila ang kanilang lineup. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, isa nga daw po sa mga target nilang kunin ngayon ay walang iba kundi ang superstar na si Gordon Hayward, na isa na rin naman nga pong ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang kanyang kontrata dito. Kaya pwedeng pwede na nga po siyang lumipat ng ibang kupunan na kanyang sunod na pipirmahan at paglalaroan. Mismong si Gordon Hayward na rin naman nga po nagsabi sa harap ng media na hindi nga daw po niya gusto ang ibinigay sa kanyang limitadong role ng OKC Thunder, kaya sigurado nga pong aalis at lilipat na ito ng ibang team ngayong offseason. Kaya magiging oportunidad na nga po ito para sa Los Angeles Lakers na makuha si Gordon Hayward sa lalong madaling panahon.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.